At bago po tayo magtapos, meron po tayo announcement. Lumagda kahapon, November four, sa isang joint memorandum ang ilang kawani ng pamahalaan para sa implementasyon ng Seasonal Workers Program o S W P ng South Korea. Naglalayon itong pangalagaan ang kapakanan at masiguro ang ligtas at legal na deployment ng mga Overseas Filipino Workers o O F Ws sa South Korea. Pinangunahan ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang pagpirma ng nasabing memorandum kasama ang ilang mga opisyal ng D F A, D O J, D A, D I L G at ang Bureau of Immigration. Sa ilalim nito, mayroong forty-seven seasonal workers ang nakatakdang umalis ng bansa patungong South Korea ngayon darating na November twenty. Ang hakbang na ito ay naaayon sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng mga O F Ws. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.